What's up guys? Ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano magmarkot ng citrus. So tara! Itong puno na to guys, may edad na to at namumunga na. Ito yung maganda pag minarkot natin, ang mabubuhay natin ay mabilis lang din mamunga. So simulan na natin. Ito yung sanga. Ito pwede na to. So ito guys, okay na to, nabalatan na natin. Ang susunod natin gagawin, lalagyan na natin ng lupa. Then, ito yung balat natin. So ito guys, aantayin lang natin na magkaroon ng ugat. Supposedly mga isang buwan at kalahati, nagkakaroon na siya ng ugat. Ito na yung minarkot natin pagkatapos ng isang buwan at kalahati. So kung makikita nyo, meron na siyang ugat oh. Ito oh. Ayan oh. So may ugat na siya. Pwede na natin itong ilipat sa lupa para maitanim na.